Mga kaibigan, welcome sa ikatlong yugto ng ating paglalakbay sa mundo ng Random Dark Psychology Tricks. Dito sa Part three, muli nating bubuksan ang mga lihim at diskarte na tahimik pero malakas makaapekto sa isipan at desisyon ng tao. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Trick number one. Paano patigilin ang init ng ulo sa argumento? Kapag nasa gitna ka ng isang mainit na diskusyon, imbes na makipagsabayan, subukan mong tanungin ang kausap mo. Ayos ka lang ba? Parang hirap kang huminga. Madalas, mapapatigil sila at magfo-focus sa paghinga nila at dahil doon, kusa silang kakalma. Parang may instant reset button. Isa itong simpleng paraan para mapahupa ang tensyon at muling maging mahinahon ang usapan. Trick number two. Gamitin ang katahimikan para makuha ang katotohanan. Kung may gusto kang malaman mula sa isang tao, tanungin mo lang sila. Tapos manahimik, huwag kang magsalita agad. Dahil karamihan ng tao ay naiilang sa katahimikan. Sila na mismo ang magsasalita para punan ito. Halimbawa, ano yung sikreto mo? Tapos tatahimik ka lang. Sa discomfort na dulot ng awkward silence, kusa nilang mababanggit ang gusto mong malaman. Minsan, hindi tanong ang kailangan kundi katahimikan lang. Trick number three. Diskarteng epektibo sa paghingi ng pabor. Kapag gusto mong humingi ng pabor, gawin mong parang ang laki ng pabor na hinihingi mo bago mo ito hilingin. Halimbawa, sabihin mo ng ganito, alam kong sobrang dami mong ginagawa ngayon at malaking bagay to, pero pwede mo ba akong tulungan dito? Dahil dito, mas madali silang pumapayag kasi nararamdaman nilang pinahahalagahan mo ang effort nila. Ito pa isang halimbawa. Alam kong sobrang dami mong ginagawa ngayon, pero pwede mo ba akong tulungan sa project na to? Malaking bagay kasi ito para sa akin. Mas malamang na oo ang sagot nila kasi na-appreciate nila yung effort mo, na kilalanin yung hirap nila. Nagiging mas bukas silang tumulong kapag alam nilang importante ito para sa'yo. Trick number four. Lakas ng pagpapakita ng appreciation. Lahat tayo gustong maramdaman na tayo'y pinapahalagahan. Kahit simpleng salita lang yan, sobrang lakas ng epekto. Kapag pinakita mo sa isang tao na naa-appreciate mo sila, mas nagiging motivated sila. Mas gumaganda rin ang relasyon ninyo. Isipin mo, may mga relasyon o kahit buong organisasyon na lumalakas dahil sa simpleng papuri at pasasalamat. Kaya kung gusto mong umayos ang samahan sa trabaho, pamilya o kaibigan, ipakita mong mahalaga sila sa'yo. Trick number five. Ang positive talk sa likod ng isang tao. Kapag nagsasalita ka ng maganda tungkol sa ibang tao, kahit wala sila, madalas umaabot pa rin sa kanila ang sinabi mo. At kapag narinig nilang pinupuri mo sila sa iba, mas gumaganda ang tingin nila sa'yo. Mas lumalalim ang tiwala at koneksyon ninyo. Halimbawa, ang galing talaga ni Juan sa trabaho. Masipag at matalino pa. Pag narinig yan ni Juan, hindi lang siya maiengganyo, mas magiging malapit pa siya sa'yo. At dyan, nagtatapos ang ikatlong bahagi ng ating Dark Psychology series. Sana'y may bago na naman kayong natutunan na pwede niyong gamitin sa tunay na buhay. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang i-like at i-share ito.
At syempre, mag-subscribe para updated kayo sa susunod na episode. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Hanggang sa muli!